Mga kababaihang katutubo, tampok po yan sa Mutya ng Katutubo na nakatakda pong ganapin sa Capas, Tarlac ngayong buwan ng Pebrero. Makichika po tayo dyan mula sa Star F M Dagupan.
Muling sasabak sa entablado ang mga kababaihang katutubo sa taunang Mutya ning Katutubo pageant na gaganapin sa Barangay Santa Juliana sa lungsod ng Capas, Tarlac ngayong buwan ng Pebrero. Taong twenty twenty-one nang naging plataporma ang pageant na ito upang ipakita hindi lamang ang ganda ng mga katutubong kababaihan kundi pati na rin ang kanilang talento, kumpiyansa at pagmamalasakit sa kultura. Sa eksklusibong panayam ng Star F M Dagupan kay R V Sip, organizer ng nasabing pageant, layunin nitong ipagdiwang at palakasin ang pagpapahalaga sa kagandahan at kakayahan ng mga kabataang katutubo.
Mga katutubo is talagang humihina yung confidence nila, lalo na sa mga nababasa nila, naririnig nila, sa mga tao na hindi talaga natin maiwasan yung mayroong discrimination. Isa rin po yun sa mga advocacy ko as pageant, uh, organizer is yung gusto ko na ipadama sa kanila, gusto kong ipakita sa kanila na lahat naman tayo, puti ka man, maitim ka man, o anumang status ng buhay mo, kulay mo, is pantay-pantay lamang po pagdating sa ganyong, ganung patimpalak.
Ngayong taon, labing apat na kandidata mula sa iba't ibang sityo ang magpapakitang gilas upang sungkitin ang korona. Samantala, ang Coronation Night ay nakatakdang ganapin sa February thirteen, twenty twenty-five kung saan inaasahang dadalo ang mga opisyal ng barangay at miyembro ng komunidad upang suportahan ang mga kalahok na patuloy na nagbibigay pagkilala sa yaman ng kulturang katutubo sa Tarlac. Mula rito sa Star F M Dagupan para sa Bombo Network News, Star D J Mia nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!